Hello guys! Magandang gabi! Yan, galing tayo sa aking pinagtatrabahuhan na part-time job, yung dati kong main. Yan, pasensya na kung paulit-ulit. Tapos, nakabili tayo ng sinwerte tayo guys. Dahil bihira tong may bentang ganito. Kimpa. Ano to, healthy guys. Puro ano to, ah, gulay. Ayan. Kung nanonood kayo ng Korean, yan. Meron yan. Gumagawa kami yan sa trabaho namin dahil sa Japan meron din ganito. Ayan guys. At ilang perasong hiwa to? Anim na peraso. Ay, lima. Ah, anim guys. Ayan o. One, two, three, four, five, six. At alam nyo ba kung magkano ko lang nabili yan? Nabili lang natin yan ng fifty yen. Goju yen kung tawagin dito. Wala pa siyang hak yen. Goju yen lang. Tapos, nakabili tayo ng karage. Kasi ako lang naman mag-isa maghahapunan, dalawang peraso. Pakita ko sa inyo.
Ito yung karage
Natin guys, yung karage fried chicken yan guys na walang buto. Ang chicken nila dito is tinatanggal na nila yung buto. Tapos yung butong natatanggal, pinapakuluan, tapos ginagamit kung saan. Halimbawa sa soup, gagawa sila or sa ramen. Sa mga ramen, ganon. Tapos, nagluto lang ako ng omisoshiru natin na ano, tofu at saka ano ba to? Ah, yung mahabang sibuyas, negi kung tawagin nila dito, nagay negi. Ayan lang yung ating hapunan. Bali, ang hapunan ko ngayon ay pumapatak lang ng, ano to eh, two hundred yen. two hundred fifty yen lang. O, diba? <laughs> Nakatipid. Kaya malaking tulong talaga pag may nabibili kang pagkain dun sa pinagtatrabahuhan eh. Ayan guys, ang ating hapunan ngayon. Na-share ko lang naman. O, diba? Tapos bukas ulit, tingnan natin kung may mabibili tayo. Masarap to sa wasabi. Tingnan natin kung may mabibili tayong mura ulit bukas. Hindi ko naman mauubos lahat to. Kasi mabigat sa tiyan to eh. Ganito lang tingnan mo, pero mabigat sa tiyan to guys. Mga tatlong peraso lang siguro. Or tama. Kasi may soup pa tayo. Diba? Yung mga ano, tipid, tipid tips dito sa Japan. Ah, sarap ng soup. Sarap lalo na ganitong maano, malamig ang panahon.
Ang laman nito guys, ang tawag dito sa gina-, sa trabaho ko ay ano, kimpa. Korean na Korean eh, no? Kimpa ang tawag nila dito. Puro gulay lang siya. Ang gulay niya ay horenso o yung spinach na tinatawag. Tapos itlog. Meron siyang daiko, ano, yung kulay dilaw na, ano, na, na labanos. Nakalimutan ko yung tawag. Tapos kimpira. Yan. Yung kimpira may konting halong ano yon. May konting halong giniling. Tapos may carrots. Tapos lahat to guys, ah, yung mga gulay, pero lang yung spinach. May ano siya, may sesame oil. Ang sarap. Mm, sarap. Naswertehan ko siya kanina dun sa pinagtatrabahuan ko. Naghahalongkat ako ng mga pwedeng mabili. Eh, nasa pinakasulok siya, nakita ko. Tapos mura pa siya, fifty yen lang. Ang sarap nito guys, grabe. Ayan o, yan yung itsura niya. Ito yung sinasabi kong ano, yung labanos na kulay yellow. Nakikita nyo yan kapag sa ano, sa Korean. Di ba pag may nagmumukbang yung kulay dilaw na ganon. Yan yun. Nakalimutan ko yung tawag niyan dito sa Japan eh. Mm. Masarap siya kasi bukod sa may gulay ka na, may kanin ka pa, may ano, may, may karne pa. Nandito na lahat. Kaya ang kailangan mo na lang, soup, sabaw. Kahit hindi ka na bumili ng chicken. Bumili lang ako ng chicken kasi etong mga nakaraang araw parang ang sarap-sarap ng panlasa ko sa chicken ng Family Mart.
Kung tawag dito sa Japan, parang hamatero ako ngayon. Parang, parang lagi kong gustong kainin. Parang ganon yung pakiramdam mo. Di ba may ganon tayo? Mm. Sarap ng tofu. Masarap din ang tofu guys sa miso shiro. Mm. Ang mga kababayan ko dyan sa Pinas, ay mga nasa Pinas, bili kayo ng tokwa sa supermarket. Yung parang taho na siya, yung malambot na tokwa. Gadgaran nyo lang siya ng luya, tapos toyo, at saka yung mahabang sibuyas kung tawagin sa atin. Nipisan nyo lang yung pagkakahiwa. Try nyo kainin ng ganun guys. Ang sarap niya, grabe. Lalo na pag ang ulam nyo ay pritong mga isda. Yun yung mga best partner guys. O sige na guys, kakain muna ako. Bukas na lang ulit. Tayo ng dessert guys. Ayan. Ayan, kumuha ko ng dessert. Tanghalian na namin. Ito yung pagkain namin ngayon guys. Ayan. Shabu-shabu. Tapos Halloween. Sarap yan. Hindi ko alam kung ano yung sa loob. Kabocha siguro, tsaka salmon. Tapos yung salad natin. Ayan. Kaya nga pala merong ganito guys. Kasi merong huminto. Pag may humihinto dito sa pabrika, nagbibigay sila ng mga ganito. Mga pang ano lang, konting pang snack, ganon. Hindi naman siya totally huminto. Ano, buntis kasi. Yung ano dito siya, buntis kasi. Kailangan niya magbakasyon dahil manganganak na siya. Wala kaming soup ngayon. Kasi meron ganito. Sakit na mga ano ko, braso. Nasa ano kasi ako, sa sento. Ayan, buksan natin tong Halloween na, hindi ko alam kung anong tawag dito eh.
Buksan natin. Ganito siya binubuksan. Yan. Pie kasi to sa loob. Ayan. Tapos, lubog mo lang dyan. Ayan. Ito na yung parang pinaka-soup namin. Ayan, sabi ko na nga ba eh. Ayan siya. Ano, ah, soup. Ano, ano yun? Kalabasa soup. Tikman natin. Yun nga, sabi ko nga. Ito lang yung mahirap dito sa pabrika. Sasakit yung mga braso mo, balikat mo, lalong-lalo na yung mga balakang. Kasi maghapong nakatayo. Tsaka pagka mga pabrika ng pagkain, halos kamay ang gumagana. Kaya titirahin talaga kamay. Yung iba na operahan na sa kamay. Mm. Sarap. Kaya konti lang yung kanin kinuha ko. Dahil may salad tayo. Sarap na. Pero mas gusto ko pa rin soup. Ito yung salad <laughs> natin, ang dami. Kain tayo ng salad muna bago kanin. Kung gusto niyo mag-diet, gulay muna bago kanin. Labanos. Sarap nito. Para siyang pickles. Ang gulay. Sarap. Kainin na natin tong main dish. Sabu-sabu. Mm.
Ayan guys, tapos na ako kumain. Mm. Hi guys! Pauwi na ako, four pa lang ng hapon. Kasi wala kami masyadong gawa. Kaya nag-out ako ng maaga. Pero nagpaalam naman ako at umokay naman sila kaya uwi na tayo. Pero ano, may pupuntahan kasi ako ngayon. Kaya dito tayo banda naglakad. Dati guys, nung ang bahay ko ay banda rito, araw-araw kong nilalakad. Hindi man araw-araw. Pag nasumpungan kong maglakad, dito ako naglalakad sa gawin na to guys. Yung mga mansion.
体調はでも大丈夫なんでしょ？
Hello guys! Dito tayo ngayon sa DonQuijote. Ang puntahan ng mga Pilipina. Ang dami pang ano. May titingin, may titingnan lang ako. Andito na lahat guys. Damit, mga pang skincare, tapos sa taas, pagkain. Ito mga jacket. Ang lamig kasi ito eh. Mga lotion. Ayan. May gusto akong hanapin guys. Sa mukha. Ayan o. Oh. Doon tayo sa taas. Sa taas. Kain tayo. Ramen. Ramen.
Ganda ng mga halaman. Ganda na rito guys, oh. Spirit of Christmas. Ganda. Yan oh. Daming tao kasi linggo ngayon. Daming people. Pauwi na tayo. May binili lang ako sa Donki. Ayan. Daming people. Dami nilang pera. Uwi na tayo guys. Sakay tayo ng train. Dito tayo sa baba. Ang daming tao kasi alas singko na. Uwian na. Ang dami nang nakapila. Ayan guys, nasa bahay na tayo. Kapagod. Nilabas ko lang yung mga pinamili. Tapos, ayusin ko na yan. Kapoy. <laughs> Ayusin ko. Tapos, magbabasa na ako ng pagkain ko. Wala akong gana kaya ano lang tayo ngayon, salad, tsaka yung miso shiru na niluto ko kagabi. Dito ko na rin guys tatapusin yung ating vlog. Thank you for watching. Bye!